Shoutout mga guys, nagpakulo na nga tayo dito ng tubig. Nilagyan natin ating seaweeds o kaya ating goso. Ayan. Ganun ang uso dito sa may Ozamiz, mga guys. Ayan, mayroon tayong ginayat nga ditong sibuyas, tsaka kamatis, tsaka sili. Kasiyempre yung luya at higit sa lahat, hindi mawawala ang ating sibuyas na dahon. Ayan, o kaya ang ating green onion. Ayan mga guys, paghalo-haloin lang natin. Ayan, yan na natin ilagay sa isang bowl. Pag-isahin lang natin yan mga guys. Yung dahon ng sibuyas, yung sibuyas na pula, saka siyempre yung kamatis, saka sili. Yan. Buhos natin yan mga guys lahat. Ganyan lang mga guys. Lagay lang natin sa isang bowl. At siyempre, yan, bago natin haluin yan, magbabalat muna tayo ng pinya. Ayan mga guys. Sarap din siya haluan ng pinya mga guys. Yan. At ito na nga ang ating binalatang pinya mga guys. Siyempre gayatin natin yan. Ito na yung ginayat natin. Siyempre ibuhos din natin dyan sa isang bowl na yan. Wow, paghaluin natin yan. At dinalawa ko nga dito ang bowl pala mga guys, kasi hindi magkasya, no, sa isang bowl lang. Yan, kaya hinati ko ang ating goso. Yan. At siyempre para mahalo na rin natin. Yan. Ilipat natin yung iba. Kasi maraming nabuhos na pinya sa kabila. Yan, saka natin mga guys halo-haloin mga guys. Siyempre, lagyan natin siya ng paminta. Budburan natin siya ng paminta mga guys. Yan. Isa pa. Yan. At siyempre mga guys, lagyan din natin siya ng asin. Budburan din natin siya ng konting asin mga guys. Yan. Kalamansi at suka mga guys, ilagyan nyo rin. Bago natin siya haluin. Ayan, halo-haluin lang natin siya mga guys. Hanggat sa magmix na siya. No? Yan. Masarap na suka ang nilagay natin dito mga guys kasi sukang tuba. No? Sinamak. Ayan, siyempre may kalamansi yan mga guys. Haluan nyo ng kalamansi.
Wow, mukhang masarap to, mga guys. Tsura pa lang. Saka ang ating guso, mga guys, is nilagyan na natin yan ng binuhusan na natin kanina yan ng mainit na tubig, no, bago natin siya hinaluan ng mga ingredients. Yan, ganun mga guys. Ang sarap na nito, pwede na natin tikman. Wow. Luto na siya, mga guys, kasi nilapuan natin yan siya ng tubig na mainit, no? Sarap siya, mga guys. Yummy. Isa pa, isang subo pa, mga guys, para talagang maano yung taste natin. Wow. Pwede na, mga guys. Ayos. Yan. Ito na ang ating kinilaw na guso. Ayan. Ala Misamis Oriental.